Okay man.
May reklamo? Maawa na po kayo, Mama. Ali, gutom na gutom na ako.
Lapit na dumating si Bruno.
Gutom na, gutom na, gutom na gutom na ako.
Adong, nandiyan na si Bruno.
Adong! Halika na kayo, Aling Edeng. Sabihin niyo kay Bruno na wala ako.
Ano? Naliloko ka ba? Nandiyan na si Bruno.
Sulat naman.
Adong!
Adong! Bitiwan mo ko, Bruno! Bitiwan mo ko!
Ngunit hindi niya narinig ang basag na tinig. Naramdaman na lamang niya sa kanyang mukha ang malulupit na palad ni Bruno. Natulig, natulig siya, nahilo at pagkaraan ng ilang sandali, hindi na niya naramdaman ang kabangisan at sa kapayapaang biglang kumandog sa kanya.
Wala.
Oo, ulitin din. Wala mo, wala mo yung script.